Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada. Oras natin, alas sais ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax Balita. Balita.
Headlines.
Sa atin pong headlines para sa DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
Ikalawang round ng collective fishing expedition ng mga mangingisda sa Masinloc, pinaghahandaan na.
Mas maraming bansa inaasahang susuporta sa Pilipinas matapos maihayag ni Pangulong Marcos sa Singapore ang diplomacy at dialogue approach sa maritime disputes.
Lima naman sa bawat sampung Pilipino, pabor sa pagsasaligal ng diborsyo sa Pilipinas.
Ang COMELEC uumpisahan na sa susunod na linggo ang diskusyon para sa panukalang ipagbawal ang paggamit ng A I sa twenty twenty-five election.
Ang Luzon Grid muling isinailalim sa magkakasunod na yellow at red alert status. Ilang bahagi naman ng Luzon nakaranas ng rotational brownouts.
Samant- Samantala si Carlo Paalam, isang panalo na lang para makapasok sa Paris Olympics.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na po ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw ng Sabado, Hunyo uno, dos mil twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
Ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, naghahanda na po ang grupong Pamalakaya at mga mangingisda sa Masinloc para sa ikalawang round ng kanilang collective fishing expedition. Ito ay makaraang maging matagumpay ang ginawa nilang pangingisda kamakalawa ng gabi at ligtas din silang nakabalik sa dalampasigan kahapon naman ng umaga. Bagamat di nila naabot ang twenty to thirty nautical miles na target dahil sa lakas ng alon, naging matagumpay pa rin pangkalahatan ang kanilang misyon. Sa panayam ng Brigada News F M, kay Pangako ng Nazareno tatag ng grupo, Panatag Vice President for Admin at Pamalakaya Zambales Provincial Coordinator Joey Marabe, sinabi nitong baka sa susunod na buwan o sa unang mga linggo ng Hulyo ay ikasin, ikasan nila ito. Samantala, umapila naman sila sa China at Amerika na kung anuman ang gusto nilang ipaglaban ay huwag nang idamay pa ang Pilipinas.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, kalahati ng mga Pilipino ang pabor sa pagkakaroon ng diborsyo sa Pilipinas. Sa survey ng Social Weather Stations, lumabas na fifty percent ng respondents ang pabor sa pagpasa o pagsasaligal ng divorce para sa mga irreconcilably separated couples. Mas mababa yan mula sa fifty-five percent pro-divorce noong Hunyo ng nakaraang taon at sixty-five percent noong Marso ng nakaraang taon din. thirty-one percent naman ang tumutol, habang seventeen percent ang undecided. Isinagawa ang survey mula March twenty-one to twenty-five sa isang libo at limandaang respondent.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, mas maraming bansa inaasahang susuporta sa Pilipinas matapos maihayag ni Pangulong Marcos sa Singapore ang diplomacy at dialogue approach sa maritime disputes. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa si House Speaker Martin Romualdez na mas maraming miyembro ng international community ang susuporta sa pagnanais ng Pilipinas na magkaroon ng payapa, stable at masaganang Indo-Pacific kasunod ng talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa twenty-first International Institute for Strategic Studies Shangri-La Dialogue sa Singapore. Ayon kay Romualdez, nakikita niya magsusunuran ang mga bansa sa panawagan ng pagtalima sa rule of law at diplomasya upang maresolba ang mga sigalot. Nailahad niya ni Pangulong Marcos ang malinaw at nakakapukaw ng atensyon na legal at geopolitical position ng bansa, partikular sa West Philippine Sea. Ipinunto rin umano sa address ang integridad ng maritime zones at marapat na igalang ang soberanya. Paliwanag ng speaker, hindi lamang ito legal na karapatan, kundi moral imperative. Kaya sa pagsunod sa international law ay masisigurong mananatili ang kapayapaan sa W P S. Bukod dito, binigyang diin ni Romualdez na ipinamalas ng punong ehekutibo na naninindigan ang bansa sa diplomasya at dialogo at ang approach na ito ay hindi lamang pakikinabangan ng Pilipinas, kundi maaaring maging precedent o batayan sa kung paano mareresolba ang global disputes. Idinagdag pa nito na sa pagpapatibay ng alyansa sa mga bansang kapareho ng pananaw at pagsuporta sa central role ng ASEAN, maaaring maisulong ang United Front na itinataguyod ang kapayapaan at seguridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang kaso naman ni Bamban Mayor Guo, maituturing na umanong national security issue ayon kay dating Senator Trillanes. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si dating Senador Antonio Trillanes the fourth na isang sleeper cell o espiya nga na nananatiling hindi aktibo sa loob ng mahabang panahon hanggang makatanggap ng utos si Mayor Alice Guo base sa kanyang paraan ng pananalita. Anya, kung talaga lumaki sa Pilipinas si Guo ay dapat conversational ang paraan ng pagsasalita nito ng Tagalog at hindi formal tulad na nga lang ng paraan ng pagsasalita niya ngayon. Kaugnay nito, naniniwala siyang hindi lang isang ordinaryong kaso ang issue ng katauhan at nationality ni Guo, kundi isang national security issue. Alinsunod nito, kung mapatunayan naman ng Chinese talaga ito at hindi Pilipino ay dapat lang reviewin ng otoridad ang nationality ng ilang opisyales sa gobyerno upang matiyak na wala na ngang iba pang nakalusot at pasimpleng nakaupo sa pwesto tulad ni Guo, lalo na't papalapit na ang halalan. Samantala, ipinunto naman niyang nakapasok ang mga sleeper cells na ito dahil sa pagiging pro-China ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, sa susunod na linggo ay tatalakay naman ng Commission on Elections o COMELEC ang posibilidad na pagbawalan na ang paggamit ng Artificial Intelligence o A I at uh, yung mga deepfake para sa twenty twenty-five elections. Maalalang iminungkahi po ni COMELEC Chairman George Garcia na iban na ito sa pangangampanya dahil posible itong maabuso at gayon din ang misrepresentation at inauthenticity sa halalan. Ayon kay Garcia, ngayong paparating na Miyerkules, uumpisahan na nila ang diskusyon para rito. Mayroon din umano silang mga eksperto at iba pang sektor na kukonsultahin. Bago ito, una nang sinabi ng Poll Body Chief sa naging panayam ng Brigada News F M Manila na aaralin nila itong maigi.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, muling isinailalim sa red alert status ang Luzon Grid simula bukas. Sa abiso ho ng N G C P, nakataas sa red alert ang naturang grid simula alauna hanggang alas dos mamayang madaling araw ng linggo. Naka-yellow alert naman bukas alas onse ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaalala ngayong gabi ay nakataas din ang yellow alert mula alas otso hanggang alas diyes ng gabi. Bunsod pa rin ito ng pagnipis sa supply ng kuryente at forced outages sa ilang mga planta. Nakaranas din ng rotational brownouts ang ilang bahagi ng Luzon kaninang hapon. Sa abiso, inaasahan ng brownouts sa ilang areas, kabilang sa Iseco sa Ilocos, Novelco sa Nueva Vizcaya, Ifelco sa Ifugao, Panelco three sa Pangasinan, Pelco one at Sfelapco sa Pampanga, Batelec two at F B P C sa Batangas, Quezelco one sa Quezon, Canoreco sa Camarines Norte at ilang consumer ng Meralco. Sa abiso naman ng Meralco, posible rin ang brownouts sa ilang bahagi ng Metro Manila, Bulacan, Laguna, Cavite at Rizal Province. Tinatayang tatagal ito ng isa hanggang sa dalawang oras.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, muling ipinunto naman ni Senate Committee on Health Chairperson Senador Christopher Bong Go na isa sa mga layunin niya ang pataasin ang antas ng serbisyong medikal sa bansa. Alinsunod nito, personal niyang sinaksihan ang turnover ng mga ambulansya para sa Tanauan City at maging sa bayan ng Alitagtag sa Batangas, gayon din dyan sa Luisiana, Laguna. Anya, sa pamamagitan ng mga bago at fully equipped na mga ambulansyang ito ay umaasa siyang wala ng Pilipino ang mapag-iiwanan sa serbisyong kaloob ng gobyerno.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, awol na pulis arestado dahil sa kasong malversation of public property. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Arestado ng kanyang mga kabaro ang isang awol na pulis dahil sa kasong malversation of public property. Sa ulat ng Integrity Monitoring and Enforcement Group o P N P I M E G, ang naaresto ay isang P O one na residente ng Macanhan, Cagayan de Oro City. Mahigit walong taong itong nagtago sa batas bago naaresto mata-, uh, makaraang maglabas ng warrant of arrest ang Regional Trial Court sa Lanao del Norte noong May two, twenty sixteen. May inirekomendang piyansa na forty thousand pesos ang korte para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Nasa kustodiya na ng P N P ang naturang individual para sa kaukulang dokumentasyon bago iharap sa kanyang court of origin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Sports.
Mga kabrigada, sa ating sports balita, isang panalo na lang ang kailangan ni Pinoy boxer Carlo Paalam para makapasok naman sa Paris Olympics. Ito ay matapos talunin ng Filipino Olympic silver medalist si Felix Jose Luis de los Santos ng Dominican Republic sa fifty-seven kilogram division sa nagpapatuloy po ngayon na World Boxing Olympic Qualification Tournament. Makakaharap naman ni Paalam sa semi-final bout ng torneo si Sachin Sachin ng India ngayong Sabado ng gabi. Sa ngayon, tatlong Filipino boxers na ang nakapasok sa Paris Olympics. Kabilang dyan sina Eumir Marcial, Nesthy Petecio at Aira Villegas.
Drive Max Balita. Balita.
Brigada Showbiz.
Samantala, umani ho ng pagbati ang bagong post ngayong araw ni Maja Salvador matapos ang kanyang pagsilang sa kanilang first baby girl ni Rambo Nunez. Sa kanyang post, makikita ang uh, kanyang caption na Our Maria na may kasamang heart emoji at may petsang May thirty-one, twenty twenty-four. Dahil dito agad din na winelcome ng ilang netizen si Maja sa buhay motherhood. Maaalalang ikinasal si Maja sa kanyang non-celebrity partner noong nakaraang taon sa Indonesia kasama ang kanilang mga malalapit na pamilya at kaibigan.
Drive Max Balita. Balita. Drive Max. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, ikaw ba ay laging puyat? Nako, makinig ka, lalo na sa mga kalalakihan. Alam ba ninyo na ang kakulangan ng tulog ay maaaring magdulot po ng pagbaba ng testosterone levels? Kapag mababa ang testosterone mo, maaari ang magresulta naman sa iba't ibang mga bagay na hindi mo magugustuhan. Unang-una dyan yung mababang enerhiya sa maghapon. Posible ring bumaba ang muscle mass mo at tumaas naman yung katabaan sa katawan. Maaari rin itong magdulot ng pagbaba ng libido at ang worst case scenario ay ang magkaroon ka ng problema sa erection. Ang pagkakaroon po ng sapat na tulog ay mahalaga upang mapanatili ang tamang balanse ng hormones at pangkalahatang kalusugan. Ang paalalang ito hatid po sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, nakakampi ng mga kalalakihan para matiyak na palagi kang tumatagal at umaangat. Kaya naman mag-Drive Max Plus Herbal Capsule para sa lalaking angat, tumatagal.
Drive Max Balita. Balita. Brigadahan. Brigadahan. One Tahanan. One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. Brigadahan.
Mga kabrigada, ang buhay ng isang tao ay maaari nating maihalintulad sa libro dahil bawat pahina ay may kanya-kanyang kwento. Masaya man ito, malungkot at minsan ay kapupulutan din ng inspirasyon. Sa istoryang tampok natin sa Brigadahan One Tahanan ngayong gabi, nakilala namin si Angelica Dambong, pitong taong gulang at may kondisyon na tinatawag na congenital anomaly. Ibig sabihin, ipinanganak siyang may deformation sa parte ng kanyang katawan. Ayon sa mga dalubhasa, ang ganitong kondisyon ay nangyayari kapag hindi maganda ang development ng isang fetus sa tiyan ng nanay na pwedeng mag-ugat sa lifestyle ng isang ina habang nagbubuntis. Maaari ring na-expose sa chemical, genetic, epigenetic or environmental factors na nagreresulta sa deformation sa kamay at paa, kaya kadalasan kulang ang haba ng kamay at paa. Ang kondisyon ni Angelica ay nakapagpaantig sa damdamin ng kanyang guro na si Christy May Torres. Ini-upload ni Teacher Christy May sa Facebook ang kalagayan ni Angelica at dahil dito, marami ang nagpaabot ng tulong sa kanya. Tinungo ng One Tahanan Team ang eskwelahan ni Angelica para personal na iabot sa kanya ang mga ibinigay na tulong ng mga netizens tulad ng bagong saklay at wheelchair. Pero hindi dyan natatapos ang pagbibigay ng tulong dahil ngayon inihahanda na si Angelica para sa prosthetics program sa tulong ng provincial government ng Lebak. Maraming salamat, Brigada News F M Lebak at sa Brigadahan One Tahanan na walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa ating mga kabrigada.
Kayo man ay maaaring maging kabahagi nito, makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan, Brigadahan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ang init.